Magandang balita para sa bawat manggagawang Pilipino. Nakamit natin itong twenty twenty-four ang pinakamababang unemployment rate since two thousand five. Ayon sa NEDA, mas dumami ang may hanap buhay at patuloy na gumaganda ang kalidad ng mga trabaho. Naitala na nagtapos ang twenty twenty-four na three point eight percent na lang ang ating unemployment rate. Ibig sabihin nito'y nasa fifty point one nine milyong Pilipino na ang may trabaho at bumaba na sa one point six three milyon ang walang trabaho. Mas kaunti na rin ang mga naghahanap ng dagdag na kita o ekstrang trabaho mula sa eleven point nine percent ng twenty twenty-three, ten point nine percent na lang nitong twenty twenty-four. Mas maraming Pilipino na ang may sapat at disenteng hanap buhay. Para sa tuloy-tuloy na pag-unlad ng ating labor market, narito ang ginagawa ng pamahalaan. Enterprise-Based Education and Training Framework para matiyak na ang skills ng ating mga manggagawa ay tugma sa pangangailangan ng industriya. Inclusive Work Arrangements para mabawasan ang hadlang sa trabaho, lalo na sa kababaihan at kabataan. Action Fund and Emergency Repatriation, agarang tulong para sa mga O F W na nangangailangan. Oo, may mga pagsubok pa, pero tuloy ang suporta ng gobyerno upang makalikha ng mas maraming trabaho, mas maunlad na kabuhayan at mas magandang kinabukasan para sa bawat Pilipino.